Si David Ikson dili ordinaryo nga alagad sa Ginoo. Special siya, unique. No? Walay kapareha. Walay sama ni David Ikson. A man after God's own heart. Niyon say bo, Nahagbong siya ning gitawag og last spirit of last. espirito sa kaulag Ikson. Gusto na ko ipaibaw niya Ikson nga usa sa pinakaepektibo nga espiritong dautan nga posible makapukan sa atong pagka kaning espiritu sa kaulag o nang di ni kumbensaan. si David unique dinihogan nga lagad sa Ginoo si David igsoon walay kaparehas si David igsoon gipili gitawag jud sa Ginoo gi-anoint espesyal giadto ni Samuel ikso'n gi gipangita gidihogan anointed instrumentalist the moment David play sa iyang ginadang instrument. Ang dautang espiritu mo layas. No? Walay kaparihan ni David iksuon Pero si David na bagsak na sa babay. Ang gusto na ay paabot igsuon nga kaning spirit of lust dili ni siya gaan. Ang spirit of lust dili kumbiyansaan. Wa ni gipili igsuon babay lalaki. Basta, bisag unsa ni mo ka-anointed, nato ka-anointed, ayaw kumbiyansa. Imagine among all the kings of Israel, nggitawag si sa sagino, si David reging ang a man after God's own heart. But still, David na magsap sa adultery, adultery ikzon mau ni siya, espiritus kaolag na, okay? Kana bitawong ka ilipgun sa unod ng mga ngendoika, minyo naman siya, pero still linkomets siya to, nagadiman to po ide, adultery niya mau na. espiritus ka mo nang di ni kumbensaan. Bisag unsa ni mo kagigamit sa Ginoo igsoon, guard your heart. Kay kaning espiritu sa kaulag kusog niron, ron. Daghan karo mga lagad sa Ginoo nang amang nakabuntis, nakigrelasyon na ikabit. Okay? kabantay mo uso kayo ang mga nasa worship team but still di commit premarital sex. Nabisgrasya sila pero anointed kay sila. Kabantay mo. Bisag unsa ni mo kadinihugan igsoon, di ka kumbensaan. Ang utang espirito nga naay kakayahan or posibilidad nga makabagsak nimo bisag unsa ka kanunted kaning spirit o blast si David to no unique tinawag sa Ginoo dinihugang alagad sa Ginoo banggitang alagad sa Ginoo a man after god's own heart pero na nabagsak siya adultery espirito sa kaulag now ari na pud tani Samson the same ra kinsa na Samson pastor dili ni Samson silingan ninyo ha Si Samson po, walay laing alagad sa gino, nga gitawag sa gino, nga gitawag o Nazirite from birth, si Samson ra. Waputli ang buhok, Ikson, gikan sa pagkabata, taas kayo ang buhok ni Samson, Ikson. Ang gingondre for he will be dedicated to God as a Nazirite from birth. Bata pa lang si Samson, Ikson, gitawag sa gino, dili pwede. Putla niyang buhok Imagine, unique si Samson. Si Samson og si David Iksoon, mga alagad sa ginawa nga, why kapariha? Si David, among all the kings of Israel, siya lamang ang ginganlag, a man after God's own heart. Nga sa alain po nga mga judges, mga alagad sa ginawa Iksoon, sa the book of Judges, si Samson lamang ang itawag og Nazirite. No? Gikan sa pagkaimugso ni Samson Iksoon, wala agad putli ang iyong buhok. Spesyal. Dinihugan. Talagsaon og talento. Talagsaon og hiyas. Kusyan mo kasi ya. Dili basta-basta. Pero na, naunsa Samson sa, naunsa naunsa nabagsak. Unsa gyud Demon of blast, spirit of blast, espiritos kaulag. Chicks boy man to Samson o no? iyang weakness babae. No? Or dito siya nahagbong sa the same sin. Okay? Nga na ay similarity ni David. Si David, David Iksoon, na-cover niya si David sa spirit of lust. Okay, nga naman, Pastor. Parihara man na. Okay? Adultery ka, David. Unsa may espiritu behind adultery. Of course, espiritus kaulag. Si Samson Iksoon, hilig pong babae, no? Nanguan siya, prostitute. Basta, hilig siya nga na ba, no? Espiritus kaulag, yapon. Samson and David, not an ordinary uh, servant of the, of the Most High God. unique, special, talagsaon, dinihugan, nabagsak, sa sa man, espirito sa kaulag, yapon. Ang gusto na ko ipaabot, iksoon, dili garantiya ang atong alagad sa ginoo. No? Muna, iksoon, nga wala'y kumpiyansa. Bisag unsa ni mo kaduol sa ginoon, paduol, yapong maayo. Bisag unsa ni mo, iksoon, kadasig, ka-anointed, banggiitan, nakangalagad alagad sa ginoo. Bisag unsa pa ng hiyas nyo, iksoon, bisag makaampo, pamupatay, mabuhi. Di gihapon mo exempted aning espiritos kaulag. Daghan. Kaya ako nung balik ko, no? daghang alagad sa ginuig so na nga, nakabuntis. Wako uh, wa, wa ko miingon nga nagtamay ko nila. Ako lang hindi sa matag-usa. Nga bisag-unsa ka kaon fire ni Lord. Bisag-unsa ka kadasig igsoon. Ayaw pagkumpiyansa. Mga niningon si Solomon above all else, guard your heart. Pastor, makasaan man kita kahit ako. Yes, niya si Joseph. Nga nung wakman nakasaan eh nga nung si Jose wak man nakasa lagi parihara na di ba si Jose alagad sa tingin pero giatake siya the same ingani, ni the same attack ra right? no Paking hilawas pero nga nung si Ho, Jose wak man mingdagan siya awa yung sulti kung sa tanaw ni mo kana siya nga sitwasyon or senaryo murabi og tagilid kagamay prone kaahiya eh no Kabantay ka nga murag something, basin-basin, mamadaog ka, huwag ni mo makaya, ayaw na lagduol. Dagan palayo. Amen? Dagan! No? Ayaw kumpiyansa! E bisag unsa ka kaligon, remember, David, di ba basta-basta, a after God's own heart. Remember, Samson, unique, talagsaon nga mga alagad sa ginoo. Sila ra'y gitawag o ingana. Si David dali gitawag og aman after God's own heart. Si Samson ra pay gitawag Nazar Nazirite. Wala putli iyang buhok, unique siya sa tanan nga alagad sa Ginoo igson si Samson ray wala putli ang iyang buhok. Pero silang duha nabagsak. Dili ni pasabot igson nga para ra ni namong mga laki para sa ni sa mga babae nga alagad sa Ginoo. Sa tanan matag-usa nato nga nagpagamit sa Ginoo. Wala'y yung kumpiyansa. Manundog ta ni Joseph. Si Joseph, ikso'n po dito siya matintal. Way tao, way nakakita. Gihagad siya ng makigdulog ni asawa ni Potiphar. But mas gipili ni Jose nga mudagan. Mupalayo sa tentasyon. In other words, kitang tanan, vulnerable ta, prone ta sa temptation. But still, ang choice, ang pagpili, nagdipindi na to. Si Jose, gipili niya nga mupalayo. Mudagan! Awak matintal Si David Gepilih Ngamu pundo, Mutan aw oh, Wow Matintal